So guys, paano ko nga ba nakuha yung twenty-two million reach ng page na to? And paano ko nakuha yung engagement na two point five million din? At content publish ko, kung nakita nyo, two hundred seventeen, bumaba siya. Hindi ko na meet nakaraang araw. And yung net followers ko is kusa na siya nadadagdag. So punta muna tayo sa reach. Ah, dahil meron tayong nagba-viral na video, kahit na sabihin na natin one minute lang yan pataas or wala pang one minute, basta may nag-viral ka na videos, automatic ang taas ng reach mo nun. Tapos, dito sa engagement, so ako kasi guys, pala reply ako. Nagre-reply ako sa mga comments, binibigyan ko lang ng limit kasi hindi naman pwedeng sunod-sunod ka nagre-reply dahil kailangan ay, ah, hindi ka mapansin ni Boss M or ng A I na lagi kang nagre-reply, pero same lang naman yung mostly napapadami yung, ah, reply kasi nga kailangan kong replyan yung mga quotes na yon. Isa yun sa magpapataas ng engagement mo. Kaya kung nakasarado ang comment section mo, i-open mo na yan kasi hindi tataas ang engagement mo kung walang nagko-comment sa post mo at hindi ka nagre-reply sa mga, mga nagko-comment din sa post mo. At isa pa, try mo ding mag-comment sa post ng iba nila. Engagement pa din yon. Engagement mo at engagement nila. Yung content publish kasi, may araw na naka-schedule talaga yung posting ko. Tulad ng every two hours nagpo-post ako. Ayan, meron namang araw na pag minsan sa umaga medyo busy ako. Dalawa sa umaga, dalawa sa hapon, hahabol ako sa gabi. Kung nung nakaraang buwan, which is April one, is madami akong post. Tapos ngayong May one is konti lang yung post ko. Hindi sila nagpapantay. So, ibig sabihin, pagdating na kinabukasan nun, nagbabawas na siya. Kailangan, ah, sa twenty-eight days mo ay kung ano, kung ilan yung na-post mo nung, nung April, mahigitan mo yon. Napapansin ko kasi dito sa content publish, araw-araw siya nagbabago. Hindi kasi tayo araw-araw sinisipag mag-post. Guys, ganito na lang gawin nyo sa content re-, publish ninyo. Pansinin nyo yung post nyo kahapon, pansinin ninyo yung post ninyo ngayon, at pansinin ninyo yung magiging post bukas. Doon kayo magtali kung nakailang post kayo kahapon, ilang post kayo ngayon, at ilan ang ipopost ninyo bukas. Kayo yung makakontrol dun sa content publish para maging green yung content publish ninyo. Kailangan kung konti kahapon, dagdagan nyo ngayon, dagdagan nyo rin bukas, or sobrahan nyo ng konti yung kinabukasan. Dito naman sa net followers kasi, sabi ko nga sa inyo, kapag may trending kayo or may nag-viral kayong video, automatic na papasok ang followers sa inyo. So, mayroon na tayong six hundred sixty-one thousand six hundred thirty-six na followers. So, maraming maraming salamat. Hindi ganun karami ang views, hindi kasing pantay ng followers natin, pero at least marami tayong views na nakukuha at yun naman ang importante.
So, ayan, sipagan nyo lang guys. Sipagan at uh, makipag-engage. Yun lang!